Hello, good morning, good morning mga kapaps at happy Halloween po sa ating lahat. Ngayong September one. So ito na yung aking uh, taniman ng aking uh, talong. So unti-unti na natin nililinis yung pagtataniman natin ng talong mga kapaps. Ayan. Yung tataniman natin ng ating talong. So buhay na yung talong ko doon. Ayan. Tsaka dito natin itatanim yung ating talong. Ayan. So hindi ko pa yan kinuha tong ibang sili kasi may bunga pa. So hindi pa naman natin maitanim yung talong natin. Pero kukunin ko rin to mga kapaps. So sisilipin natin tong tanim ko na ampalaya. Na bagong tanim mga kapaps. Ika seven days na. Ay buhay na. Ay buhay na yung ang tanim ko na ampalaya mga kapaps. So yun siya oh. Ayan, may buhay na siya. Ayan yung ating ampalaya na mestiza F one. Ayan, buhay na. Meron ng buhay yung tanim natin. Ayan. So check natin yung ating ampalaya. So, may mga buhay na siya. Ayan. Ganda na yung buhay kasi direct seeding po natin to mga kapaps. Yung tanim natin na ampalaya. Ayan o. Ayan. So maganda din yung pagkakabuhay, pero yung iba hindi pa lumabas. Ayan, buhay na. Ayan po. Thank you, thank you. Ito hindi pa lumabas oh, pero may bitak na yung lupa. Ibig sabihin, ayan, pausbong na yan pataas kasi mayroon ng bitak yung lupa. Ibig sabihin buhay po yan. Ayan. So, ayan oh, buhay na. Ayan. Buhay na yung tanim ko na ampalaya. So thank you Lord. Happy Halloween lang sa atin lahat ngayong November one. Yan kasi taniman natin ng talong mga kapaps. Saka hindi ko pa ito kinuha kasi marami pang bunga. Pero ilang puno na lang ito yung kukunin ko. At eh, pa uh, anuhin ko rin yung lupa ulit. Bubungkalin. So thank you, thank you. Ay hala. Ito kinain na, pinutol ng ano to, insekto. Sayang.
Pinutol. Ala, ito. Sayang. Pinutol ng insekto. Ito yung mahirap kasi sa direct seeding. Ayan o. Buhay pa kaya ito? Pag direct seeding kasi, try natin lang ibaon. Baka mag-ugat pa. Pinu-, pinakain ng insekto eh. Ay, meron din dito. Kinain din. Ayan o. Kinain yung ano na. Pero para mabuhay pa ito. Sayang. Mabili ako ulit mamaya ng isang pack. Pang ano ko lang dito sa kinain ng insekto. Ayan o. Ang ganda na ng buhay ng aking tanim na ampalaya, direct seeding. So ito yung kanilang mga balag oh, or trellis. Yan, ang ganda ng paggagawa ko ng trellis nila. Yan. <clears throat> So ito kinain din ng insekto. Ayan, pinutol din ng insekto to. Wala na to. Sayang oh. Itong mahirap sa direct seeding eh, kasi kinakain to ng insekto. Ayan oh. Pero ito mabuhay ito. Kasi hindi talaga sa totaling naputol. Ayan. So, andito naman yung dahon niya eh. Kung dito sa naputol sa puno, gaya nung isa na yon, wala na yan. Hindi na magdadahon yan. So ayan oh. Itong iba ko lang usbong. So silipin natin to. Titingnan natin. Hindi naman gaanong malalim ito eh. Ayun. Kung buhay nga talaga siya. Iba kasi wala eh. Parang hindi na buhay ito ah. Eh, baon lang natin ulit eh. Ay, hindi pa siya nabubuhay. Ayan. Ito ganun din. Tingnan natin. Dapat sabay-sabay itong uusbong eh. Sabay-sabay naman natin tinanim eh. Ayun, buhay siya. Baliktad lang kasi yung pagkaka... Ay.
Nangyari dito? Tanggal na yung ano, nagsa nabubuhay ito. Ayan. So yan lang po. Yung ating uh, Baguio beans doon, may bunga na rin, marami-rami na rin bunga yung ating tanim na Baguio beans. So ito yung ano ko, pwede na to sa linggo yung ibang bunga nitong ampalaya ko. Meron tayong Baguio beans pala itong tanim ko dito. Ayan o. Meron pa ako ditong Baguio beans. Ayan siya. Baguio beans po ito mga kapaps. Ayan. Meron tayo ditong tanim na Baguio beans. Ayan o, Baguio beans. Kala ko no, sitaw. Kasi binigay sa, sa pinadala lang sa akin kasi ito ng kapatid ko eh. Baguio beans pala. Hindi pala siya sitaw. Ano. Harvestin ko to sa linggo. Ah, sa Sabado bukas. Yung medyo malaki na. Kalimutan ko kahapon maglagay ng abono. So yan yung ating tanom. Ito yung papaya at saka kalabasa. Pa-spray ko lang kahapon ng pesticide. Ang taba ng kamuting kahoy ko yung tanim mo. Hmm. Ayan. Tsaka dun sa bukid, malaki na. Hindi na ako nakaakyat dun sa taas ah. Hmm, mga papaya ko sa kabila. So yan lang po. Update dito sa aking bagong uh, tanim na ampalaya mga kapaps. Buhay na. Ayan, seven days na. Yung ating ampalayang bagong tanim. So dito, taniman natin to ng talong kasi buhay na yung talong ko doon na hunol. Ayan, mayroon na naman tayong dalawang inahin na manok na napisa. Bagong pisa. Dalawang inahin. Tsaka mayroon pa tayo doon na naman na apat na naglilimlim. Apat na inahin na limlim. Meron tayong dalawang inahin, tapos may dalawa pa tayong nauna. Medyo malaki-laki na yung sisiw.
Yan, tsaka may apat tayo ditong limlim. Tsaka mayroon na naman tayong mangingitlog na na inahin na ilang ilan yun? Isa, lima. Ayan. So ito yung aking honol mga kapaps na talong. Yan, buhay na. Nalagyan ko ng kulambo para hindi maano ng manok. So ayan o. Yung talong natin, buhay na yung iba. Ayan, yung hunol nating talong na ipagtatanim natin. Itong uh, Calixto F one. Ito naman is papaya. Yan, ililipat natin to sa dito. Nilipat ko yan dito. Yung papaya. Ito papaya to eh. Hunol na papaya. Ayan. Buhay na. Para dito itatanim natin dito. Ito kasi mga saluyot lang kasi ito eh. Ito, pinabunga ko na. Yan, para pag gumulang na yung bunga na saluyot, kukunin ko. Tapos tatabasin ko na lahat itong saluyot na ito. Dumami na eh. Saka kunin ko lang yung bunga nito pag i- ano na ng bunga na. Ayan. Ito, taniman ko dyan ng kalabasa at saka papaya mga kapaps. Dito na kasi ako magtatanim ng talong. So bye bye mga kapaps and happy Halloween po sa atin lahat. At mag-ingat po tayo sa pagpunta sa sementeryo. Eh, November one na ngayon at kalagtig kararag-kalag na. Happy Halloween and God bless. And bye bye. Ingat-ingat po tayong lahat.